Iwan ko kasi yung wallet ko eh. Pwede bang ikaw na lang muna? Promise, babayaran ko sa'yo. Oo ano, eight K lang naman eh. Napakaliit na pera nun, pagdadamot mo pa. Bayaran mo na, nakakahiya doon sa rider eh.
Kasi sinisingil ka na nung inutangan mo eh.
Oo, oo, Ceci!
Huh? Idedemanda nila ako, di ba?
Oo, Ceci. Kaya nga kita ginawa eh. Para ako yung bigyan mo ng pera. Maiba tayo. Kumusta pala yung trabaho mo?
Okay naman. Alam mo, nakakatuwa nga kasi na-increasean ako ng amo ko eh.
Buti ka pa, no? Alam mo kasi, hirap na hirap na rin ako eh. Kung may pera lang sana ako, sana nakapag-invest ako. Kaya ko naman talaga palaguin yun eh. Kaya lang, medyo malaking halaga yung kailangan ko eh.
Magkano naman yun?
Nasa, nasa twenty K.
Um, alam mo, meron pa akong thirty K na savings dito. Gusto mo, pahiram ko muna sa'yo yung twenty K?
Hindi. Nakakahiya naman sa'yo eh. Ikaw na nga tong babae sa atin dalawa, di ba?
Ano ka ba? Girlfriend mo ko. Sino ba ba tutulong sa'yo kundi ako, di ba? Sige na.
Okay lang ba?
Huwag ka na maarte dyan. Isasend ko na sa'yo. Ayan na. Nasend ko na.
Thank you ah. Alam mo, huwag kang mag-alala. Sigurado naman ako may babalik ulit sa'yo ito eh. Tsaka, dodoblehin ko to. Promise ko yan.
Okay.
Ah, sir, bill niyo po.
Gano'n lang. Ah, sorry, ah, love. Naiwan ko kasi yung wallet ko eh. Pwede bang ikaw na lang muna? Promise, babayaran ko sa'yo.
Okay lang. Ano ka ba? Ah, uh, wait lang ah.
Ah, one thousand five hundred. Bigay mo na yung sukli. one three eh.
Card yung babayad ko eh.
Ay, ganun.
Ah, sige.
Thank you ah.
Thank you po, sir. Ma'am.
Sino, ubos mo yung pagkain mo.
Hindi, tapos na.
Ah po, deliver po! Ah, ma'am, good morning po. Deliver po.
Teka lang, kuya. Wala naman akong order ah.
Ah, kay Sir Charles po.
Charles. Eh, bakit dito naka-address? Hindi naman siya dito nakatira eh.
Eh, ma'am, dito po niya in-address yung parcel eh.
Teka lang ah. Tatawagan ko.
Hello, love?
Oh, napatawag ka.
Ano itong pinadeliver mo dito? Para sa akin ba to?
Ay, oo, nandiyan na ba? Pakibayaran muna, ha?
Magkano nga to?
Ah, ma'am, eighty po.
eight K? Teka lang, love.
Oh.
eight K?
Oh, ano? eight K lang naman eh. Napakaliit na pera na pagdadamot mo pa. Bayaran mo na, nakakahiya doon sa rider eh.
Eh, bakit naman dito mo pinadeliver?
Ito naman, kala mo naman di babayaran eh.
Love na.
Pumunta ako dyan, di ba?
Love naman, mauubos na yung pera ko nito eh. Pag binayaran ko pa to.
Oh, di ba may negosyo naman ako? Pag kumita na ako, dodoblehin ko yan. Ikaw, napakaisip mo naman eh. Parang di ka naman, parang di mo naman ako mahal niyan eh. Sige na, i-cancel mo na lang kung ayaw mo bayaran.
Sige na, bayaran ko na. Ah, kuya, saglit lang ha.
Sige po.
Wala ko ng pera.
Ay, ma'am, thank you po.
Sis, kaya ako nga kayo pinapunta dito kasi stress ako sa boyfriend ko eh. Hindi nagpa-deliver ng parcel halagang eight K. Sapatos niya lang. Akala ko naman para sa akin.
Naku, hindi na yan bago sa amin, no? Alam namin na pera lang yung habol niya sa'yo.
Oo, sis. Tsaka, feeling ko, pineperahan ka lang talaga ng boyfriend mo eh. Kasi alam mo naman tayong mga mayayaman, di ba? Mag-iingat tayo kasi maraming mga taong manloloko, mga gold digger.
User!
Sa tingin niyo?
Ay, ano pa ba? Eh, halata naman, di ba, nagpa-deliver dito, tapos ikaw pinabayad? Saan ka makakita ng boyfriend na ganun? Tsaka isa pa, sa ngayon, may malaki na tayong ipon. May ten million na tayong ipon para sa negosyo natin na Lumina.
Pero sis, wag na wag mo munang sasabihin sa boyfriend mo yung plano natin.
Ah, hindi ko naman sinabi.
May naisip na akong paraan. Para malaman talaga natin na nanggagamit lang sa'yo yung boyfriend mo, ititest namin yan ni Marimar. Ano? Game ka ba?
Basta sis, kami na bahala.
Sigurado kayo dyan, ha?
Oo sis, sinisiguro ko sa inyo malalaman natin ang buong katotohanan.
Ayos to ah. Alam mo, naniniwala na ako sa'yo na sobrang mahal mo ako. Biruin mo, binayaran mo to. Salamat nga pala. Huwag kang mag-alala. Babayaran kita.
Kailangan ba talaga na eight K yung sapatos lang?
Hindi, para sa mga ka-business ko, di ba? Maayos ako tingnan. Doon ito, kita mo naman kung magkano to, di ba?
Ceci, dali, bilis! Bilis!
Mamahali.
Ceci! May emergency!
Teka lang.
Ano emergency? May pera ka na ba? Eh, kasi sinisingil ka na nung inutangan mo eh.
Oo, oo, Ceci!
Huh? Wala na akong pera eh. Ah, love, baka naman may ten K ka dyan, oh. Kasi kailangan, kailangan ko nang bayaran niyo.
Hmm?
Kung hindi, idedemanda nila ako, di ba?
Oo,
Teka lang.
Oo.
Ceci.
Teka lang, <laughs> teka lang. ten K? Paano mo ako magkakapera ng ganun? Isa pa, kung may pera man ako, di naman kasya yun sa atin dalawa eh. Sa akin lang yun.
Ibenta na lang natin to. Tsaka, ito, di ba? Mahal naman to.
Teka lang.
Tama! Kailangan mo tulungan yung girlfriend mo.
Tumama ako. Teka lang, ba't nakakailan ba kayo dito? Ha?
Eh kasi wala, wala nang pera to eh. Tsaka puno na sa utang to.
Tama, tsaka obligasyon mo yung girlfriend mo.
Hoy, teka lang ha. Manahimik ka. Di ba na tayo mag-asawa, di ba? Ha? Kaya nga kita ginawa eh. Para ako yung bigyan mo ng pera. Tsaka isa pa. Eh kayo umutang yan eh. Bakit ako magbabayad? Ha?
Sa totoo nga, pera lang talaga yung habol.
Oo! Bakit? Hindi ba? Alam mo, mas mabuti pa. Maghiwalay tayo. Total, wala ka nang pakinabang eh. Tabi nga.
Ah! Grabe ka naman sa Ceci ko! Ceci, kita mo yun? Sinasabi ko na nga ba, Ceci? Pera lang talaga yung habol niya sa'yo.
Tsaka okay na yung nangyari, no? Hiwalay na kayo. Kasi hindi mo naman deserve yung lalaking ganun. Sakit yung dede mo.
Ah, uh, good morning po.
Good morning.
Teka, ikaw ba mag-interview sa akin?
Obviously.
Ah, uh, sorry nga pala. Nga pala, nag-apply sana ako eh. Wala kasi nung naghiwalay tayo, nagkautang-utang na ako eh. Kaya kailangan ko magtrabaho. Baka pwedeng tanggapin mo naman ako. Baka kasi ako mademanda eh. Diba? May pinagsamahan naman tayo.
So you're saying na nagkautang-utang ka mula nagkahiwalay tayo? Bakit? Kasi wala nang sumasalo sa'yo? Deserve mo yan. Kasi kahit kailan naman hindi ko naramdaman na minahal mo ako bilang girlfriend mo. Ginamit mo lang ako para perahan mo. Nung nawala ako sa buhay mo, lumubog ka sa utang kasi wala nang sumasalo sa'yo. Alam ba nung nawala ka sa buhay ko? Umangat ang negosyo ko.
Teka lang. Nandito naman ako para sa interview eh. Hindi para sumbatan mo.
Okay. Pero sa interview, based dito sa resume mo, hindi ka qualified.
Di qualified? Oo, pinipersonal mo lang ako.
Masyado mataas ang tingin mo sa sarili mo. Walang personalan to. Eh, wala kang experience dito eh. Hindi ka qualified kasi wala kang skills, wala kang pinag-aralan, and pangit ang ugali mo.
Ceci! Ceci! I'm so excited! Finally, makakapunta na tayo ng Japan!
<laughs>
Oh! Charles! The ex!
Nag-a-apply yata.
The ex-boyfriend of our Ceci! Hmm, anong ginagawa mo dito?
Malamang nag-a-apply. Oh, talaga.
Ay!
<sighs> Hindi naman siya tanggap, so if you'll excuse us, you may go. Kasi may flight pa kami hahabulin para mag-enjoy.
Ay, naku! Ses, nakakainggit yun! Nakakainggit yun! Mag-flight-flight kami! It's my first time to go to there in Japan! Finally, we are now in Japan! Very, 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 very in much excited! <laughs>
<laughs> Teka lang, Ceci. Marunong ka na ba mag-Japanese?
Ay, naku, Ceci! Marunong na marunong ako. Baba, pinag-aralan ko yan. Gusto mo ng sample?
Sige.
Sawadee ka!
Uy, Thailand yun!
<laughs> Sawadee! Ay, ano ka ba? Magkapatid na ngayon ng Thailand at saka ano? Aba, ano
Oh, sige, ano pa? Ano pang word na alam mo?
Ah? Kongkala! Kongkala! Kay Jerry! Kongkala!
Uy!
Kambotike! Ek, ek, ek! <laughs>
Chinese yun! Ceci, hayaan mo na yan.
Uy, tama naman eh!
Tara na, malilate na tayo sa flight.
Ay, kasi malilate na tayo, ha? Ay, magto, mag-ano din kayo, mag-aral din kayo ng hapon yung mga, ay, sawadee ka! Arigato! Kongkala! <laughs> Ay, Ceci, antayin niyo ako! Ano ba naman yan? Hindi kayo makaantay ba? Ano, walang daan dito? Ano ba na? <laughs> Exit na ako, production na! <laughs>